Tila bumaliktad ang mundo pagpasok pa nga lang ng pangalang Victor Wembanyama alias The Alien or Wemby sa liga ng NBA at sa team ng San Antonio Spurs ay talaga nga naman na marami ang nagsasabing mga analisado na magiging solidong team sa NBA ang San Antonio Spurs dahil sa rookie na ito na bago pa lamang pumasok sa NBA talaga nga naman na pinaghaharian muna nito ang liga na kanyang pinaglalaruan sa kanyang college league. Pero mukhang bumaliktad at hindi pumabor sa first overall draft pick na si Wembanyama ang season na ito. Halimaw naman talaga kung maituturing ang larong ipinapakita nito sa loob ng court at may mataas na average point sa kanyang paglalaro ngayong season na 19.1 points, 14.1 boards, 3.7 blocks, 2.7 assists, 2.1 steals and 1.3 over that 7 game ngayong season na ito. At hindi lang yan dahil may 7 straight double-double sa 23 games na paglalaro nito sa liga ng NBA. Hindi naman nagkamali ang mga fans nito at masasabi na solid ang laro nitong si Wemby sa kanyang team. Sa 23 game nga nito ay talaga nga naman halimaw sa loob ng court ang rookie na ito. Matinding rim protector nga ito at kayang umiscore sa loob at labas kung gugustuhin niya. Pero mukhang hindi tugma ang laro nito sa kanyang mga teammate dahil halos lahat ng play sa kanya lamang pumupunta ang galaw ng bola. Inaasahan pa naman noon na magiging maganda ang performance ng buong Spurs team, lalo na kasama nito ang matitinding point guard and shooting guard sa loob ng court tulad nila Devin Vassell at Tre Jones. Sama mo pa si Malaki Branham. Masasabing may ibubuga ang San Antonio Spurs sa ibang mga team ng NBA bago pa mag-umpisa ang regular season ng NBA ay ang team ng San Antonio Spurs ang nangunguna sa usapan dahil nga sa kanila napunta ang number 1 rookie prospect na ito na talaga nga naman na pinag-aagawan ng mga team sa NBA League sa season na ito. Pero mukhang nahihirapan ang mga teammate nito na mag-adjust sa laro niya na ipinapakita dahil kung tutuusin ang laro nitong si Wemby ay one-man team at makikita nga natin yan sa kanyang paglalaro, kayang bumuhat nito sa game. Pero alam naman natin na hindi kayang ipanalo ng isang player lang ang iisang team na kanyang pinaglalaroan. Kaya naman maaaring dahil dito, kaya nakukuha ng mga kalaban nito ang pagkakapanalo dahil sa sistema na umiikot para sa San Antonio Spurs. At alam naman natin na tanging kay Wemby nga lang napupunta ang bagsak ng bola at yan ang tingin kong napag-aaralan marahil ng ibang mga team at maaaring butas yan para sa team ng San Antonio Spurs. At makikita naman talaga sa paglalaro nitong si Wemby sa loob ng court ay may tapalodo nga ito sa mata. Pagdating sa assist ay talaga nga naman na mababa ang average nito na hindi maganda para sa kanyang team. Kung iisipin nga na ang laro nitong si Wemby ay talagang halimaw pagdating sa loob ng court ay bakit mayroong 18 lose streak ngayon ang San Antonio Spurs at hindi maganda ang lagay nito sa bracket. Ibig sabihin lang na hindi balanse ang laro na mayroon ang San Antonio Spurs sa loob ng court. Kahit pa merong Wembanyama na 7'4 ang height sa loob at matindi sa opensa at depensa sa ilalim ay tila hirap pa rin manalo ang team ng San Antonio Spurs sa Western Conference at mukhang dismayado ang marami sa nangyayaring ito sa sinasabing number 1 team dapat ang Western Conference at maaaring tumapat sa solid team ng kanilang bracket ang Denver Nuggets, pero mukhang malabo na ngayon yan dahil Ilang beses na nagkatapat pero hindi nila kinakaya ang defending champion na ito. At kahit pa ang mga team sa lower bracket ay talaga nga naman na nilalaglag sa game itong San Antonio Spurs ngayong season. At yan ang sa tingin kong dahilan ng pagbagsak ngayon sa team ng San Antonio Spurs. At tunay nga na panatiko ka ng team na ito ay makikita mo ang difference sa pagbabago ng laro nito mula nang pumasok sa team itong si Wemby. More or less na ang bagsak ng kanilang play ay mapupunta dito sa rookie na ito. At hindi nila magamit na maayos ang kanilang matitinding point guard at shooting guard pagdating sa transition sa labas at loob. Kung magbabase tayo sa laro ni Wemby, no doubt na siya ang masasabing best rookie player sa season na ito. At pagdating sa paglalaro sa loob ng court ay makikita ang pagiging mabangis na player nito, pero kung sa buong sistema ng team nito ay tila hindi maganda ang ikot at madali na lang basahin ang play na ginagawa nito, lalo na sa mga veteranong coach at player na kanilang nakakatapat sa liga. Kaya ito malamang ang butas na nasilip sa kanila ng ibang mga team. Meron silang solid na point guard and shooting guard pero may kakulangan sa rotation and transition ng mga player at merong one-man play team kung tawagin dito dahil ang play nila ay walang ibang bagsak kung hindi kay Wemby o Victor Wembanyama. At sayang ang mga matitinding player nito tulad nila Devin Vassell, Devonte Graham at Tre Jones, sama mo pa ang solid na forward na si Dominic Barlow. Nakakadrop nga lang rin yan ngayong season at sana nga makabawi pa ang team ng San Antonio Spurs. Medyo mahaba pa ang laban sa Western Conference at malay natin na mas maging solid pa at mag-iba ang sistema na umiiral sa team na to at makuha nila ang pag-a-adjust sa bawat player at makuha rin ng coach ang tamang timpla sa kanyang mga player.